Kung nagustuhan niyo po yung aking video, pakipindot po ang all para updated po kayo sa mga bago kong ina-upload na video. Thank you and God bless. Bye-bye. Linis-linis na naman tayo ulit. Ayan. Tinanggal ko na lahat mga laman yan. Ayan. Tanggal na. Kasi malikabok. Kalat. Habang wala pa ano, trabaho, linis-linis muna dito sa bahay. Ayan o. Puro alikabok yung loob. Hindi na nalinis.
1 hour later.
Yan mga lods. Linis-linis po tayo dito sa halaman. Ayan. Maraming ano, dahon kasi yung tuba-tuba pinutol ko. Ayan. Itong tuba-tuba mga lods, maraming benepisyo yan. Gamot po yan. Pwede sa pilay at sa lamig. Pwede mo po yan itapal. Gamot po yan mga lods. Ang dami pa ako halaman. Ayan. Gabi. Papaya. Tanggalin pa natin ng ano, mga damo-damo. Ayan, taba oh. Ayan, may bulaklak. Aloe vera. Gabi. Ayan, gabi. Sampaguita. Ito mga lods, sampaguita. May bulaklak na. Alugbati. Malunggay. Papaya. Ayan, dami bunga. Ito pong libangan ko dito sa bahay mga lods. Pagtanim-tanim. Ayan.